Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan para sa Landas ng Pag-asa. Madalas kapag naririnig natin ang salitang healing, natural lang na ang una nating naiisip ay ang pagkawala ng sakit o karamdaman. Sino ba naman ang ayaw nun, di ba? Pero paano kung sabihin kong higit pa pala sa pagkawala ng karamdaman ang tunay na meaning ng healing o pagpapagaling? Kaibigan, sa Matthew chapter 8 verse 5 to 17, may isa tayong napakagandang aral na matututunan mula sa pananampalataya ng isang Roman centurion. Sinasabi sa Ebanghelyo na kayang magpagaling ni Jesus kahit wala siya mismo sa tabi mo. Malinaw yon para sa centurion at doon tayo bumilib sa kanya. Sinabi nga niya kay Jesus, "Sabihin lang ninyo ang salita at gagaling ang aking alipin." Kaya naman ang kwento ng centurion ay isang magandang simula sa pag-unawa sa ating ebanghelyo ngayong araw. Bakit? Kasi kahit hindi na natin pisikal na makikita o makakausap si Jesus sa panahon natin, sinasabi sa ebanghelyo na ang kapangyarihan ni Kristo ay hindi limitado ng distansya o ng kung anuman ang nakikita natin. Itinuturo nito sa atin na ang pananampalataya kay Jesus ang nagbubukas ng kanyang kapangyarihan na magpagaling ng ating mga karamdaman. Pero mahalaga na maalala natin na ang pagpapagaling ni Jesus ay hindi lang tungkol sa pagkawala ng sakit o sa biglaang paggaling ng katawan. Minsan, ang totoong lunas na hinahanap natin ay ang spiritual na lakas para lampasan ang mga pagsubok, ang pananatili nating matatag sa halip na bumigay sa hirap ng buhay, o kaya ang biyaya ng kapayapaan sa gitna ng pagdurusa, o ang kakayahang makahanap ng kahulugan sa kabila ng karamdaman. Ilan sa atin ang nakarinig na ng mga kwento ng pag-asa at pananampalataya mula sa mga may grabeng karamdaman. Pero sa kabila ng kanilang kalagayan, patuloy pa rin pinipili na magpatuloy sa buhay at maglingkod kay Jesus. Sila ang tunay na patunay na walang hanggang biyaya ng Diyos. Hindi man laging alisin ni Jesus ang bawat sakit, hirap o pagsubok na ating dinaranas, sigurado naman lagi siyang nandyan. Kay Jesus, kaibigan, mayroon tayong kakayahang bumangon at magpatuloy gaano man kabigat ang pinagdadaanan. Kung kayo po ay na-bless ng payak na reflection na to, pakishare po sa inyong mga kaibigan. Kami po ay nasa Facebook, YouTube, Instagram at Spotify. God bless po.